Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Sobrang dami na naming ibinigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di ibibigay.
Panahon na ng tapatan, ito ay panghihikayat. Isagisag ang binhi ng pusong di magpapaawat. Kung saan tumubo ang anak ng bayan ko na bawat salinlahi, iisa lang ang itatayong watawat. Marami sa atin ay handa na magbuwis ng buhay at magsilbi sa lupang sinilangan pumatnubay. Humandusay man sa lupay, may papugay dun sa tunay na anak ng Pilipinas, Pilipino hanggang hukay. Dapat na alisin ang takot doon na mutawi. Wala silang dapat bawiin sa ating pag-aari. Mga kapwa ko kawani, katutubong siyang kasapi. Teritoryo natin to, kaya dito tayo ang hari. Lingwahe man ay magkakaiba, handang lumaban. Dumepensa tayo ng may pagkitil kung kailangan. Matira matibay para to sa ating karangalan. Di tayo magpapasakop, tapos na ang usapan.
Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Sobrang dami na naming ibinigay. Teritoryo namin to, ba't kayo nandito? Ito'y tahanan namin, di ibibigay.
You are now listening to morobeats.